Sa tulong ng The Museum Foundation of the Philippines at Articulate PH, isang makasaysayang proyekto ang muling binuhay. At ito ay ang Lost Conversations. Para alamin pa ang ibang detalye patungkol dyan, panoorin natin ito.
Sa pagtutulungan ng The Museum Foundation of the Philippines at ng Articulate PH, ay inilunsad ang isang inisyatiba na pinamagatang Lost Conversations. Ito ay isang series of interviews na isinagawa 40 to 50 years ago ng art historian, art critic, at author na si Cid Reyes sa mga masters at national artists for visual arts ng Pilipinas. Ang mga panayam na ito ay orihinal na nai-record gamit ang mga cassette tape at upang mapreserba ay kinonvert nila ito into digital recordings.
Hindi ko akalain na ganyan sila kadami at napakaswerte ko dahil pagbigyan ako ng mga artist na ito na makapanayam sila. Ngayon, lahat ay wala na sa atin. Pero ang kanilang mga boses, ang kanilang mga tinig, ang kanilang mga kaisipan ay nananatili sa atin panghabang buhay.
Ang digitized recordings ng mga kapita-pitagang Filipino visual artists na sina Mauro Malang, Anita Magsaysay Ho, Nena Saguil, kabilang na ang kinikilalang pioneer of Philippine modern art na si Victorio Edades at mga national artists na sina H.R. Ocampo, Jose Joya, at ang father of modern Philippine sculpture na si Napoleon Abueva ay mapapakinggan at mapapanood na sa online video platform account ng Articulate PH.
Napakahalaga ngayon na magpatuloy ang pag-record, pagdodocument ng ating history sapagkat sa kasalukuyan nangyayari ang kasaysayan ng kinabukasan.
Mahalagang mapreserba ang mga boses ng mga dakilang artista sa sining biswal na kahit lumipas pa man ang ilang daang taon, ay naririto at buhay na buhay pa rin ang kanilang mga tinig at mga kaisipan para sa kinabukasan at para sa mga susunod na henerasyon ng mga manlilikha sa bansa.